Go! Ito si Badang, oh. GrabFood na technician ng mga cellphone, oh. Gusto magpaayos kay Badang, oh. Murang-mura na kay Badang. May warranty pa. Libre dikit.
Uh, will you please repeat it?
Uh, Jollibee Kiko.
Eh, so pinakamalakas dito si Badang, oh.
Wow naman!
Hindi na natutulog yan si Badang.
Wow!
So deliver na natin to agad kasi nag-aantay na yung customer. So galing pa ako sa bahay nun, kaya nga ready na siya agad. Cool! So kita-kita tayo doon sa drop off. Peace! Ito po siya, ma'am. five ninety lang po. It's me again, Luel Tots Moto. My name is Luel Papa sa mga bago viewers natin dyan. Kaya mas prepared ko tawagin kayo mga Paps kasi Papa yung apelyido ko. Ha? Anyways, I have a booking na dito sa Mang Inasal Kiko. Malapit lang sa bahay. So nasa bahay ako, pagkakuha ko ng planner. Sayang hindi ko na video yung pagkuha ko ng planner, guys.
Madaldal ka eh.
Iba yung planner ng gold eh. Kasi nakaraang buwan, July, silver lang ako. So medyo mahirapan ako kumuha ng planner. Tapos ngayon, gold ako. So kompleto yung planner natin. <laughs> Apat yung planner natin kada araw.
Sana all.
Anyways guys, sana maayos ang biyahe natin ngayon Saturday. Kasi malakas ngayon. Ito pinaka sa mga malakas na araw. Sabado, Biyernes, Linggo, yan, mga weekend. So andito na tayo sa Mang Inasal Kiko. Kunin na natin yung order. Ako, open pa yung ilaw ko. Yeah, dito. six one two. Pero muna tayo. six one two tsaka one five six. two. Ito, tsaka one five six. Ito. Ito naman, hindi sa atin yan. So maganda rito kasi nilalapit na nila yung mga order.
Ano number, sir?
six one two, one five six, ma'am. Ito, picturean ko na. Oh, ito, six one two.
Okay na yun, sir.
Oh, naglag na rin ako, ano. Akin din yan, akin din yan. Oh, one five six. Ay, sorry ah. Thank you. Ayan. Yeah. So, ayun guys, very smooth yung pag-pick up natin sa Mang Inasal Kiko. So, wala masyadong mga biyahe guys, oh. Si Marvin lang, nasa parking lot. Umaga siya bumabiyahe. Siguro may mga booking sila. So, very smooth din sana ang ating pag-drop off doon. So, weather condition natin guys, medyo normal naman. Mainit na sa alas nuwebe treinta ng umaga. Alright, so puntahan na natin to. Sana smooth din yung deliver natin. Peace. Hey ma'am, Shane ma'am. Ito po siya ma'am, three fifty lang po.
Maraming salamat po, ma'am. Alright, so we're done deliver ating first drop dito sa Captain Rico. So let's go to the second drop. Saan ba to? Sa, oy, may ano, ayun oh. Dito sa may phase three, Bagong Silang. Alright, successful. Let's go. Peace. Kay ma'am, kay Alwin, ma'am. Okay po. Ito po lahat, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Arrive. So ayun guys, tapos na natin i-deliver ang ating dalawang booking sa Mang Inasal. So batch order sharper only, one hundred five seventeen gems. Thanks. Actually bumaba siya pero pwede na kaysa naman wala, di ba? So alam naman natin guys na so ito isa sa mga source ng income natin sa GrabFood Ride, dito sa GrabFood, GrabFood Rider. Kasi sa YouTube hindi naman tayo monthly pa na sumasahod kasi nga medyo hindi ko siya na-focus itong channel natin, di ba? So sa mga background, ng konting background lang sa akin. So way back two thousand one, nag I start vlogging na tungkol sa Lalamove, Lalamove pa ako noon. Then two thousand twenty-two na luckily na monetize tayo mga paps. twenty-two, twenty-three, twenty-four. So three years na tayong monetize sa YouTube. But hindi ko siya talaga napopokus. Hindi ako masyado pala upload. Bihira lang ako mag-upload kasi nga busy ako sa mga bagay-bagay <laughs> na, na sa tingin ko na yun. So or kaya hindi pa ako talaga nakapokus kay YouTube doon.
Gunggong!
But
Barinig kita sa mukha eh!
sa time goes, sa mga tinitignan ko yung channel ko, I, I had a realization na and reflect na what, what if kung i-focus ko tong ano ko, kasi marami mga rider tayo na bago na para ma-share din natin dyan din sa mga tao, para ma-share natin experience natin sa GrabFood. So focus ko na, and yun, pwede rin, pwede rin makatulong to sa, sa akin since alam naman natin na Grab income uh, is not worth it for first uh, sa ano first source of income. So hindi siya worth it kasi nga hindi naman ganun kalaki. So kailangan mo pang humanap ng mga another source of income, and this YouTube isa sa mga nakikita ko na uh, potential to be my another source of income din. But hindi tayo nagba-vlog for that ha, kasi mahirap, pangit, kagaya ng mga sinasabi nila na it's not, uh, gagamitin mo motivation yung pera, it's not good. Uh, let's, uh, gusto ko na magkaroon ako ng right motivation na ginagawa ko itong pag-vlog because I want to share yung mga biyahe, yung mga information, yung mga knowledge ko. Kaya nga Luel Touch yung pangalan ng channel natin. <laughs> Gusto ko may share yung ano, yung mga naiisip natin na pwede makatulong sa kapwa din natin. Ayun. So, yun. So, mas maganda talaga na gusto mo yung ginagawa mo, at the same time, isa video gallery na rin for me na nakikita ko ganito pala itsura ko dati five years ago, four years ago.
Uh, will you please repeat it?
So yun siya mga paps. Alright, so papunta na tayo sa ano, sa Jollibee Kiko ulit, sa Mang Inasal Kiko ulit. Um, doon tayo mag-aantay ng booking. Yun, so sana maganda yung booking natin ngayon mga paps. Since kung gaano kaganda yung panahon ngayon, sana maganda yung uh, biyahe natin. Ako gold tier na tayo. Congratulations kasi last month tayo ay silver lang. Alright, so sana samahan nyo.
So yun mga paps, kung worth it pa ba yung kita kay GrabFood ngayong two thousand twenty-five? So for me mga paps, it's depende siya mga paps. So dalawa lang siya. So kung una, kung goal mo lang ay makasurvive araw-araw, makakain lang, makabigay ng mga pangangailangan sa pamilya, so worth it pa naman si GrabFood.
Uh, will you please repeat it?
Pero kung goal mo is to become rich, na maging mayaman ka, it's not worth it to gawin kung ito yung first primary income mo siya, paps, kung gusto mong yumaman siya. So mas good to, mas good to si GrabFood to become secondary income para kung gusto mo mag-elevate talaga yung buhay mo. And yun, kung, kung kumikita kay GrabFood tapos marunong kang humawak, so depende yun mga paps. Kung marunong kang humawak ng pera, then yung mga kinikita mo, incentives, yung mga tips, yung mga peer ni GrabFood, kinikita mo araw-araw, masipag ka bumiyahe, then masinop ka, tapos gagamitin mo ito for negosyo, sa investment, o kung ano pa man.
Uh, will you please repeat it?
So, so yun, so possible na yumaman ka talaga mga paps. But as for me, uh, GrabFood rider is not worth it. Hindi siya worth it na ano, na gawin natin siyang primary income kung gusto natin yumaman. So mas good siya kung secondary income. Kung tayo ay GrabFood, tas gusto natin, may pangarap tayo na mas mag-elevate pa yung buhay natin. So mas good siya na gawin natin siyang secondary income. Hanap tayo ng ibang mga way na ma makikita tayo kung ma- makapagdagdag sa income natin. So alam naman ni Grab yan, kaya nagbibigay siya ng mga training, nagbibigay siya ng mga uh, asenso, ng mga tips sa atin bilang sa mga GrabFood rider, uh, para mag-elevate yung buhay natin, para hindi tayo nakapokus lang sa fir- hindi natin gawing first income yung GrabFood. So ayun mga paps, so let's find a way para maging second income natin si GrabFood, na makahanap tayo ng real na business natin para mag-elevate yung buhay natin, para sa sarili natin at para sa pamilya natin. Alright guys, maraming maraming salamat para sa pag-tune nyo sa video na to. So kung meron kayong mga tanong, ideas, addition, content, please comment below. So don't hesitate to uh, comment kung may mga gusto kayong sabihin. Also sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe our YouTube channel. Muli, this is Lowell Thoughts, nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. So maraming salamat, bye-bye, peace.
Yung customer ko na yun.
Oh. Tip sa'yo, two sixty. Pusa, panalo pa dang. Uwi ka na dang. Uwi na.
Kaya akala niya siguro, nagagalit ako kasi matagal.
Oh.
Sabi ko, sir ah, huwag po kayo magalit sir, huwag po kayo ma makuha sa akin na sorry kung na na-open kayo sa sinabi ko, pero ang intention ko lang noon na para ipaalam sa inyo na matagal yung order nyo, ganito, ganito.
Oh.
Ah, okay na sir, pasensya na rin.
Pasensya na yan, sabi ka na. <laughs> Dinaramahan mo ng dang, no? Ah, si Matang, sige dang, ingat.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!